Naglagay lamang siya ng asukal na may kulay na puti doon sa sentro ng spinning carousel na iyan. At nang lumabas yung asukal, naging bulak na ito. Pinaikot-ikot lamang niya ang stick para mag-create ng bilog na bola.
Ano po yan, ma'am? Kasi po po yan, hindi po yan. Wala po, ay ito po yung pig, yung kulay pink.
Nagdagdag pa uli siya ng asukal. Patuloy lamang ang kanyang ikot ng uh, stick na may lumalaking bola.
Hello Kitty, ma'am, ayaw nyo?
Bola ng uh, bulak na yari sa asukal.
Gagawa ko po kayo, ma'am, ha? Tapos isa po bunny, ayun o. Yan, ma'am, kagagawa lang yung bunny na yan sa taas.
Nagdagdag pa uli si Madam ng asukal at patuloy lamang ang kanyang ikot habang lumalaki ang bola na yari sa asukal na misturang bulak na ito.
Parehas Hello Kitty po. Ah, sige po. Parehas babae po yun, ma'am.
Nililinis niya ang carousel paminsan-minsan.
Gawa ko po kayo, ma'am, ha?
Si Madam ay nakita ko doon sa Robinsons Novaliches na gumagawa nito. Nakatatak sa kanyang apron ng Toy Kingdom. Hindi ko kilala si Madam pero pinaunlakan niya ako para gumawa ng video sa kanyang negosyo. Ngayon, naglagay naman siya ng asukal na pula. Powder na asukal na kinulayan ng pula. Tapos ang lumabas nito ay bulak naman na halos pink ang kulay. Ito, pinaikot-ikot niya at pinunit. Ito ya pala ay parang tainga na ng stuffed toy na kanyang ginagawa. Sandali lang niya ginawa, mga segundo lang. Bihasa na siya sa paggawa nito. Siguro mga ilang taon na rin ginagawa ito ni Madam. Ngayon, naglagay siya ng dalawang bilog na bagay na parang pinakamata ng stuffed toy. Tapos nagpaikot-ikot na naman po uli siya ng bulak. Tinalpak-talpak niya. Tapos ngayon ginunting-gunting na kung ano ang gagawin niya sa kanyang tinalpak-talpak na bulak. Ayun, nakailang tabas din. Apat siguro. Yung pala ilalagay niya na parang pinaka-mustache ng kuting yata itong ginagawa niya. Oh, ay gumawa pala siya ng anim na pirasong mustache or uh, pinakabigote. Ayun na oh. Parang naiitsura na yung ginawa niya. Ganun lang kadali. Tapos ngayon may nilagay siya na parang ilong naman. Itinulpok niya doon.
Nilinis niya uli ang karusel at naglagay naman ng dilaw na asukal. Sandali lang. Nakikreate kagad ng bulak. Tinalpak-talpak uli niya ito para gawin naman parang isang ano, ribbon yata yan. O, yun, idinikit niya sa noo. Ngayon naglagay uli siya ng pula na asukal. Paikot-ikot uli, ang bilis. Parang bulak lang na lumalaki. Bihasa lamang gumagawa nito. At siya nga ay uh, napakagaling gumawa. Parang ang bilis, ang dali-dali lang sa kanya. Ayan, para na siyang bulak na hemispherical. Apat na tupi ang ginawa niya. Iyon pala ay itutusok niya doon yung ulo ng stuffed toy na para siyang may liig na may ribbon. Yun. So para na siyang pusa. Ewan ko kung anong pangalan ng pusa na ito sa kuwan ng mga animations o cartoons, cartoon character. Wala naman akong kaalam-alam kung paano mga ito, mga bata lang ang mahihilig dyan at magagaling magbigay ng pangalan. Ayun, binalot niya ng mga lumalabas na bulak uli para i-bond yung ginawa niya. Tapos na. Sandali lang. Yan, inilagay na niya sa plastic para ready na mabili. Ganun lang kabilis. Kung may uh, makina ka para gumawa ng cotton candy na ganito, ang bilis ng pera. Sandali lang. Pero kailangan mayroon kang marunong na tagagawa nito. Kudos kay madam. Uh, sana makita ninyo siya. Nandun lang siya sa, kung wala na siya sa Robinsons o sa ibang store siguro. Salamat sa iyo, madam. Mabuhay ka. Galing na negosyo mo.